Uy, mga tropa, nandito nga pala ako sa may tulay <laughs> kasi may ginagawa ko ditong exhibition. Pero bago ko ipakita nga pala sa inyo kung anong ginagawa natin, eh make sure muna na na-like mo na yung video at nakapag-subscribe ka na rin ha, at mag-comment ka na rin kung maaastigan ka dito. Oh, teka, ang bilis nun ha, nakita nyo yun? Eh kasi mga tropa, eh dala-dala ko dito yung ating big bike na parang robot. Ayun oh, tignan nyo naman mga tropa, sobrang ganda niyan. Kaso nga lang, tignan nyo yung preno, tabingi. Dapat ipaayos natin to sa mekaniko eh. Tabingi kasi yung preno. Pero sige na, dahil nakapag-like at subscribe ka na, eh paparinig ko na sa'yo boy yung tunog na itong motor natin. <laughs> Tara tara, sakyan na natin to yun oh. Uy, grabe naman yung tunog, ops. Umaatras tayo mga tropa. Eh no, umaatras tayo kasi may susubukan ako exhibition. Eto na, papapuyin din natin yung tambutso natin yan guys ha. Eto na boy, eh no, uy, apoy, uy, galing. Umaapoy. <laughs> Hindi nyo ba nakikita yung apoy mga tropa? Ayan oh, ang lakas-lakas sobra ng apoy. Nitro. <laughs> Exhibition yan mga tropa. Ay no, nakawili tayo hanggang sa pinakadulo. Apakabangis. Ayun oh, grabe, napakatulin natin dun, di ba? Teka, teka, break muna tayo mga tropa. Ano, sabi ko sa inyo eh, dahil nilike mo yung video, eh deserve mong makita ang malupit ng stunt na yun. <laughs> Napakaangas ng ginawa natin, no? Wheelie na napakabilis. Kaya naman guys, tara, bumalik muna tayo dun sa may syudad. Eh napakalayo kasi nito mga tropa, hindi ko alam kung saan na to. Oh no, baka maligaw na ako dito guys. Tara tara, bumalik na tayo. Dito lang din naman ako dadaan guys eh. Dedire-diretsuin lang din naman natin to mga tropa eh no. Grabe yung napakalakas ng apoy ng tambutso natin no. Eh, no. Umaapoy, tas magna-nitro pa ako. Sabay wheelie. Grabe naman yon mga tropa. Tapos first person nga tayo, tas wheelie. Yun, uy, wala na akong makita guys. Oh no. <laughs> Yun, nakikita ko na yung mga building. Doon kasi tayo ngayon pupunta guys. Kailangan natin pumunta sa may syudad. Makikipaglaro tayo dyan sa mga bago natin mga tropa. <laughs> Pero wait lang, saan yung daanan boy? Oh no. Ah, ito, liliko tayo dito. Uy, grabe naman yung bengkong na yon. <laughs> Hindi pa talaga ayos yung ating ano guys, yung preno natin. Mahina pa masyado. Kailangan natin ito mapaayos. Grabe yung apoy. Uy, astig. Ito guys, sobrang dami pala mga tao dito. Yun, wow, ganda nung sasakyan yun ah. Teka nga lang, ipark ko nga muna to dito. Parang may bagong tinitinda. Uy, grabe. Wait lang, tabi natin guys. So yun mga tropa, tignan nyo, tinabi ko yung ating big bike na parang robot dito sa bagong tinitindang sasakyan. Color yellow yung stock na color niya, no? Ganda. Tignan nga natin yung loob nito. Uy, grabe, napakalupit. Parang mamahalin to ah. Teka, magkano kaya to? Tignan nga natin. Naku, parang mamahalin guys. Wala akong pambili. Kailangan yata dito Robux. Okay lang yan. Eh, mas malupit pa naman yung ating big bike na parang robot dyan eh, no? Wait lang, pasok nga tayo sa loob. Check nga natin yung iba ba dito mga bagong tinitignan mga sasakyan. Ito, new car oh. Kaso nga lang two million nine hundred K. Oh no, ang mahal. <laughs> Etong kulay orange, oh, five million. Oh no. Eh magkano lang pero dito, four hundred ninety-one. Wala pang isang million. Di natin mabibili yan guys. Teka, check nga natin dito. Ito po, meron pa yata dito mga binibentang mga bagong damit, mga sombrero. Teka, gusto ko bang bumili niyan? Kaso baka mamaya mahal yan. Kasi alam nyo naman dito sa may shop na to, lahat ang tinitinda dito puro ginto boy. Pero yan nyo na nga. Tara, lumabas na lang muna tayo dito. Eh gagamitin ko na lang yung isa ko pang bagong sasakyan. Parang di nyo pa ata to nakikita mga tropa. Ito, may isa pa akong Lamborghini dito eh. Ayan oh, yung parang katulad kay Dokleng. <laughs> Oh, diba? Napakaganda rin ng interior niyan mga tropa. Parang S U V. Ayun oh, diba? Tara, dalhin nga natin to dun sa may ano, pagawaan. Para hindi na ako kapares ng kulay kay Dokleng. Kasi makikita nyo naman may sunroof pa yun. Napakalupit no. Tara, tara, ipasok na natin to dito mga tropa. Kasi papalitan natin to ng kulay. <laughs> Atras na natin guys, atras. Yun, nice one, nice one. Okay na siguro to dito. Eto guys, uh, diba kulay orange yung ating sasakyan na to? Eh papalitan natin yan syempre. Ano kaya magandang kulay? Ito red. Uy, parang maganda rin yung red dito ah. Eh paano kaya kung puro dilaw yung kulay ng mga sasakyan natin? Pwede, pwede. Eto guys, oh, color yellow na boy. Ganda. Tara, okay na to. Bilhin na natin yan mga tropa. Paano yung bilhin? Uy, eto guys, color yellow na guys. Sobrang ganda na. Tara, labas nga tayo sa may ano, sa may araw para mas makita nyo na mas maganda. Ayun oh. Uy, ganda no, pag nasisikatan ng araw. Teka nga, baba nga tayo mga tropa. Buksan nga natin yung mga pinto nito. Ang dami pa namang mga pinto niyan. Ayun oh. <laughs> Tignan nyo guys, nakabukas na lahat. Astig. Tignan nyo yung loob oh. Uy, ganda. Oh, bakit naman ako biglang sumakay? Pwede ba natin i-ender to kahit nasa yung mga pinto? What? Pwede naman pala boy eh. <laughs> Kaso nga lang guys, baka mamaya may biglang sumakay sa atin na hindi natin kilala. Tara, isara natin to mga tropa. Yan, sara muna natin guys lahat-lahat ha. Nice one. Tara mga tropa, pupuntahan ko muna yung binili nating bahay ah. Bibisitahin natin. Pero bago yun, eh rarampa muna ako dito. Nakikita nyo ba yan? Rarampa tayo dyan guys. Nitro! Uy! Oink! Nako, bumalentong yung kotse natin mga tropa. Buti na lang eh bigla na lang din siyang tumayo mag-isa. <laughs> Pagaling. Pero yun nga no, malapit lang naman yun dito guys eh. Dedire-diretso yun lang natin to. At makakapunta na tayo dun sa may bahay kong maliit lang. Tara, puntahan natin yun guys. Eto na mga tropa, sobrang lapit ko na sa may bahay natin. Eto na oh, eto na yung pinakabahay natin guys. Pero wait lang, park ko nga muna to dito. Naku, hindi pa pantay ah. <laughs> Ayan oh, I'm Dave Roblox Home. So dyan talaga yung bahay natin.
Pero wait lang, parang may nakikita ako dito sa may kapitbahay natin na magandang sasakyan boy oh. Teka nga, lapitan nga natin itong mga tropa. Uy, grabe, ganda ng bahay niyo. Astig, second floor na maganda. Pero teka, uy, meron pang isang sasakyan dito guys. Silipin nga natin. Uy, anong klaseng sasakyan to? Napakaganda naman yan guys. Ayan oh, G T R. Lah, gusto kong bumili nito. Magkano kaya yung ganito mga tropa? Gusto kong makita yan guys. Napakalupit to G T R oh. Nasaan kaya yung may-ari nito? Baka nandito sa may loob. Oh, wait lang. Ano nangyari? Ba't nawala yung bahay niya guys? Oh no! <laughs> Tingnan nyo, diba dito lang yung bahay natin, tapos dito siya kanina. Bigla na lang nagwala. Ano kaya yun? Yan yun na nga mga tropa. Tara, pumasok nga muna tayo dito guys sa may loob para makapagpahinga. Tara tara, pasok tayo mga tropa. Yun, welcome na welcome kayo dito guys. Ayan, upo muna tayo para makapag-chillax naman tayo guys. Pagod na pagod na ako kakamaneho kanina pa guys eh. Pero teka, nakaka-boring naman guys. Check ko nga muna dito guys yung aking mga ano ito. Yung lutuan ko, gumagana ba to? Testing nga natin. Oh, wait lang, nagluluto ko ng itlog. Ayun guys, nakapagluto ko ng itlog oh. <laughs> Okay, pwede ba natin yung kainin? Ako, pwede ba yung kainin guys? Parang hindi ko naman yata kakainin yan kasi masyado yung mainit tsaka wala naman akong kanin dito. So pag kumakain ng itlog may kanin. Sige, off na natin yan guys. Baka mamaya magkaroon pa dito ng aberye eh, no? Ayan, hugas muna tayo ng kamay. Yun, no? Hugas muna tayo ng kamay sa gripo natin. Ayun, mapupuno na siya guys. Gawin natin tong swimming pool. Ayun, no? Hintayin natin mga tropa, malapit ang mapuno yung gripo natin. Ayan, nasa three fourth na. Konti na lang. So yun mga tropa, hanggang dito lang siguro no. Hindi na nadadagdagan. Tara, patayin na natin. Uy, nag-drain. Oh no, magdi-drain lang pala yun. Yan yun na nga. Tara, lumabas na tayo dito guys. Kailangan na natin makipag-race at mag-ipon ng pera kasi may balak akong bilhin. Kaya tara, lumabas na tayo dito. Tara tara mga tropa, sara natin yung pinto syempre. Yun oh. Teka, may sasakyan dun oh. Siguro ito yung may-ari kanina ng mga magagandang sasakyan. Tara, lapitan natin. Tingnan natin kung ano nangyari. Ba't nawala yung kanyang bahay boy? Ay, wait lang, babae pala eh. Hi miss, teka, ikaw ba yung may-ari ng bahay dito kanina?
Ay, hindi ako yung may-ari ng bahay dito. Sa totoo nga, nagtitingin-tingin lang ako kung may mga mabibili akong lote.
Ah, ganun ba? Eh, yan oh, parang sobrang dami ata mga tinitindang lote dito. Tsaka doon pa sa may bandang dulo.
Ah, kaya nga eh. Pero sinisilip ko pa naman, di pa kasi ko sigurado sa bibilin ko.
Ay, hindi ka pa sigurado. Pero wait lang. Eh, gusto mo bang mag-rides-rides tayo para makalanghap ka ng hangin tapos makakaisip ka kung ano talaga yung bibilin mo?
Sige, sige, mag-rides tayo. Gusto mo bang umangkas sa akin?
Uy, aangkas ako sa iyo. Grabe, napakaganda pa naman ng babae na yun guys. Tapos pinapayagan niya tayong umangkas sa kanya. Aba aba, sino ba namang hindi tatanggi dun? Siyempre papayag tayo. Uy, papayag ako siyempre, no aba. Pero wait lang, pasok ko muna yung sasakyan ko, ah. Nasa labas kasi.
O sige, sige, hintayin kita dito.
Tara mga tropa, kunin natin yung sasakyan natin. Kailangan ko muna ipasok to sa may loob ng parking lot ko. <laughs> Hey, Kasi hindi ko siya gagamitin. Ito na, ipasok na natin guys. Ayun, nice one. Teka, okay na siguro yan mga tropa. Sara natin, sara natin. Yun, tara, sakay na tayo dito sa may sasakyan niya. Ganda, parang butterfly oh. Sakay na ako ha.
Sige, sige, sumakay ka na dito.
Tara guys, tara guys, sakay na daw tayo. Yun oh. Uy, grabe, ganda. Teka, paano tayo sara? Yan, sara natin. Grabe, napakaganda ng sasakyan niya. Ganda pa ng driver. Oh no. Eto na guys, umalis na kami. Tignan natin kung magaling siya magmaneho ah. Ayun oh. Uy, grabe, galing niya mag-drive mga tropa. Parang napakalupit. <laughs> Pupunta muna kami sa hindi ko alam. Bahala na siya kung saan niya ako dadalhin. <laughs> So yun mga tropa, saan kaya ako dinala? What? Pinunta ako sa may dealership. Balak yatang bumili na itong babae ng bago sasakyan. Teka, baba nga muna ako. Magpa-park yata muna siya. Hintayin na lang natin siya dito. <laughs> Siguro may bibilin siya guys, no? Tignan natin kung anong bibilin niya. <laughs> Uy, anong bibilin mo?
Bibili kasi ako ng bagong motor. Gusto ko kasi yun para kuwang-kuwa ko ang malalakas na hangin.
Ah, ganun ba? Eh kapag bumili ka ng motor, pwede bang paangkas ako dun?
O sige, sige, umangkas ka sa akin.
Uy, nice one! Bibili daw siya ng motor. Sige, hintayin kita dito. <laughs> So yun mga tropa, dito muna tayo tumambay habang wala pa siya, no? Kasi bibili daw siya ng motor niya. Grabe guys, ang tagal naman niya. Kanina pa ako dito naghihintay sa may kanyang sasakyan. Oh no! Oh, andito na pala siya. Uy, andito ako. Pasakay ako sa motor mo. <laughs> Grabe guys, ganda ng motor niya. Uy, ayan ba yung motor? Naaangkas ako.
Oo, tara, umangkas ka na sa akin. Mag-rides tayo.
Nice one! So bago nga pala tayo sumakay dito, kaya kung gusto nyo ring matulad sa akin na makakangkas sa kanya, eh make sure lang na nakapag-subscribe ka na, nakapag-comment na rin at like! Tara tara, sasakay na ako sa iyo!
O sige.
Uy, grabe yung tunog ng kanyang ano, tambucho astig. Uy, eto guys, nakasakay na tayo. <laughs> Galingan mo sa pagmamaneho ah. <laughs> Yan guys, so grabe, nakasakay na tayo sa kanya. Ang sarap naman sumakay dito. Ang sarap umangkas. <laughs> Ayan o, ang kulit-kulit niya magmaneho mga tropa. <laughs> Uy, saan kaya niya tayo dadalhin? So guys, enjoyin lang natin yung pagsakay natin dito ah. Kasi tignan nyo, napakaganda niyang magmaneho. Uy, nagwiwili-wili pa siya mga tropa. Oh no, wag mo akong iwiwili, baka malaglag ako dito guys. Oh no. <laughs> So yun guys, andito ata kami sa pinakadagat. Ops, baba na tayo. Masyado na akong nag-i-enjoy sa pag-angkas sa iyo. <laughs> Uy, maraming salamat sa pag-angkas sa akin ah.
Uy, walang anong man. Basta kung gusto mo na umangkas ulit, eh puntahan mo lang ako.
So yun guys, sa susunod pupuntahan ulit natin siya. Let's go!